Magandang umaga po. Papasok po ako ngayon. Napakasama ng panahon. Ang lakas ng ulan. Dito sa amin. Kaya namroblema po ako sa aking daanan ngayon. Baka uh, malakas ang tubig, baka di ako makatawid. Uh, di pa naman ako nakarating sa ilog, pero susubukan ko po kung makakatawid kami. Sama ko yung alaga kong hayop. Sige po. Susubukan na namin. Ito na po kami sa ilog. Mahina pa po, hindi pa po malakas. Kaya samantalahin namin. Kailangan makatawid agad. Ito na po yung ilog. Dito na po kami. Palakas pa lang po, hindi pa po ganong malakas talaga. Po. Mamaya malakas na to. Gatao na to. Kasi lakas ng ulan. Lagi po kayo mag-ingat kasi tag-ulan na. Uso ng kidlat tsaka kulog. Dito po sa tulay na ito. Yan po yung ilog oh. Malaki po yan. Pag tuwing tag-ulan po rito sa amin, kala mo maliit yan. Napakalakas ng tubig dito. Lampas tao. Kaya pagdating doon sa isang tinatawiran ko, mahirapan na ako kasi doon malawak yung tatawiran. Malakas ang agos. Eh dito naman eh may tulay. Kung dito kami dumaan, malayo kasi papunta doon sa ano, sa isang daanan. Yan po. Yan yung ilog na yan. Kala mo, kala mo sapa lang yan. Pag umulan niya matindi. Pag bumaha. Ganda po rito, overlooking. Dito po kayo, tingnan nyo lang. Dagat doon sa Paysawan, dagat ng Pag-asa, Bagac, lahat. Tanaw dito. Bundok. Bundukan. Ganda ang view rito. Lamig ang simoy ng hangin.
Oh, sarap. Sarap panirahan dito sa bundok. Yun, barko.